Hello po! Nandito na po ako ngayon sa Parrot's Beak. Dito po sa tuktok ng Parrot's Beak. Ang tinatawag nilang, ah, yung ang tawag dito, Summit two or Peak two kung tawagin nila. Kasi ang Peak one daw po yun. Yan, dyan po ako nanggaling kanina. And then ngayon, nandito na ako sa Peak two. Ang Parrot's Beak, ang saya. Grabe, sobrang ang hirap pong akyatin nito kasi nga po, Rock Tower po ito, isang malaking bato. So syempre, buti tinulungan po kami ni Sir Guido ng Trail Adventures kaya kami nakaakyat dito. Thank you po. At ayun nga po, mula dito sa, sa tuktok ng Parrot's Beak, eh, kitang-kita natin ang ganda ng view. Eto po, ang ganda. Diyan kami kanina. Yan po ang pinakamataas na tuktok ng Mount Pico de Loro. Tingnan natin mga tao ha.
Una ko kayo, wait lang.
Yan po oh.
Wait lang. Ay, ikaw na kumuha, mas magaling ka eh.
And then ito, kanina nandyan din po kami. Ayan, ganda talaga ng view. Ay, sarap. Ah. Nandito ka sa tuktok ng Mount Pico de Loro, sobrang saya. Grabe, para ka nasa heaven. Biruin ba naman nasa tuktok ka ng pinakamataas na bundok dito sa Cavite? Ah, <laughs> ito po si pangalan no?
Nash! Nash!
Nash, yan. Kasamahan ko po siya na umakyat dito sa...
May parrot daw.
Oh. <laughs> At ayun no. Siyempre, yung mga iba ko pong kasama.
Te, hardcore ka.
Yun. Grabe. Ganda po talaga ng view dito. At sobrang blessed natin kasi hindi po umulan ngayon. Sobrang init ng araw. Kaya, uh, yun, nabigyan tayo ng napakagandang uh, tanawin dito mismo sa tuktok ng Mount Pico de Loro. Siyempre, kasama niyo pa rin ang lakwatsero niyo kaibigan, Sir Ernani Dingding. Ayun po yung mga iba kong kasama. Maakyat na rin po siya. Ayun po. Kaya mo yan.
Hi!
<laughs> Ayan, ganyan din po kami kanina. Hirap na hirap kami umakyat. Ayan, nakit na niya.
Saan pala muna si Guido kanina?
Yay!
Ha? Saan pala muna si Guido?
Mga kasabay ko po sila kanina. Pare-pareho kami mga takot na takot umakyat dito. Kasi nga, di ba? Masyadong antas-taas. Talagang napatunayan namin na kaya pala namin labanan ng aming fear of heights. Biruin mo yun, naakit namin to. Taas-taas.
Congratulations!
Ganda. Ah, pawis na pawis po ako. Pasensya na po. Sobrang init po kasi dito eh. Pero kahit mainit, eh, masaya naman kasi nga naakit namin ng Parrot's Peak. Yun oh. Oh, ganda. Taas.
Isabel?
Ba't kayo lang po yung ano?
Ganda dito. I love Pico de Loro!
Akit din sila dito.
Yay! Grabe, sobrang hindi ko inaasahan na maaakyat ko po ito. Dati binabasa ko lang po ito sa mga vlog. Ngayon, nandito na ako mismo ngayon sa Parrot's Beak. Sa napakataas na tower, rock tower, dito nga po sa Pico de Loro, bahagi ng Mount Pico de Loro. At ayun, kahit sobrang pagod, eh, sobrang saya-saya.
Pangilan niyo na po ba dito?
Ah.
Sanay na sanay. Magkakampo kayo ngayon dito o balik?
Trail Adventours.
Sa ano, Sampaloc. Mga pamilyang Manila talaga.
Yan.
Ay, meron nagpili no.
Ah.
Pwede mo na si Wawa.